So, ayan po, nag-alarm. Today is September twenty-six, two thirty p m I think it's about time na. Supposedly mag-hit dito sa Batangas City yung bagyo. Although may news na slightly lumihis siya. So, thank you Lord. Uh, decided to close the clinic dahil nga, syempre, may bagyo. But, meron akong tawag sa Med City. <coughs> May pasyente. So, yun, kahit isa lang yon, puntahan natin guys. <coughs> So, hopefully, habang ako ay pumupunta doon ay hindi humangin. Nakapayong ako. So, ito yung situation ngayon. Ah, may ulan. Kanina medyo maliwanag pa eh. Pero sa start dumilim and lumalakas yung hangin. Ah, short walk lang naman. So, just around the bend. Hi! Bagyo! <laughs> Ayan, kapitbahay namin yun na nagkikwek-kwek. So, yun yung plaza. Ah, siyempre may mga tao pa rin sa labas. This is Med City. So, ayan. Malapit lang naman, guys. So, I'll see you later. I'll go upstairs na. Nasa taas na raw yung pasyente ko. Bye-bye.